What's up, mga pre? Nandito tayo ngayon ulit sa ating farm. Yan, kung lang, tinignan natin kung ano ang itsura na. Yung ating mga alaga, nandyan pa rin. Oo, mamaya kayo muna uwi. <laughs> Yan pa rin sila, mga pre. Pero yung umulan kahapon, wala, hindi nadiligan yung lupa. Bitak-bitak pa rin. Punta tayo sa may manggahan, pre. Let's go! Musta, mga tao? <laughs> Stay put. Eto na. Dito na tayo, mga pre, sa may mangga. Dami siyang bunga, oh. Tayo ta manggahan, pre. Yan, maraming bunga. Bilangin natin. Saka lalagyan natin ng marker.
Ginagawa mo?
Isa. Dalawa. Di ba? Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. 101, 702, 703, 4, 5, 6, 7, 508, 9, 10, 11, 12, 3001, 3002, 3, 3004, 3005, 3006, 5001, 5002, 5003, 5004, 5005, 5006, 5007, 5008, 5009, 10,000. 10,000 na siya. 10,000. Oh, sakto. Sakto yung bilang, 10,000. Yan, 10,000 siya. Lagyan natin ng kwan para siguradong <laughs> safe ang mga mangga natin. Lagyan natin ng tali. <laughs> Mahirap na. Kamahal pa ngayon ng kwan, ng mangga. Ito. Magbabantay sa atin to. Ayan. Ganyan natin. Babantayan natin yung mangga. Ayan. Babantayan natin yung mga mangga. Ito. Ito lang tayo. Sigurado walang pupunta dito.
Nakakapagod magbantay. Upo muna tayo. Upo lang tayo, pre. Yung tali natin para walang kuwan. Walang kukuha ng mga mangga. Nakakapagod naman magbantay dito. Sarap ng hangin. Sigurado wala nang pupunta dito, no? Kung kumuha yan, lagot tayo. Para kahit tulog tayo, nakikita niyo yun. Lagay isa dito. Lagay natin sa paa. Ayan, mga pre.
Natutulog siya. Oh.
Nakaipit tayo ng konti. Ano ba yan? Naku! Naku, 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 naku! Nahulog na mangga! Wala na yung number 2, pre. Lagot tayo! Nasaan na yung kumuha nito? Sayang, nasaan naman yung sahod natin? Sino mang kumuha ng mangga? Ubusin na sa akin dito.